Hello po, kamusta po kayo? Ako po si Fen sa aming Bakuran Vlogs. Ang topic po natin ngayon ay tungkol sa mga bagong spike na lumalabas dito sa aking mga orchids. Pero bago po tayo magsimula, sa mga bago pa lang po dito sa aking YouTube channel, paki-like, comment, and subscribe po. At huwag niyo pong kakalimutan na i-click ang notification bell para po ma-notify po kayo kapag meron po tayong bagong upload. Yan, ito nga po yung topic ko ngayon, yung mga bagong spike na lumalabas dito sa aking mga orchids. Alam niyo naman po, nung mga nakaraang buwan, ah, talaga napabayaan ko po itong aking mga orchids, lalong-lalo na po yung nandun sa harapan ng aming grotto. Mamaya po ipakikita ko sa inyo kung ano yung update at kung ano yung nangyari sa, sa aking mga orchids doon sa harapan ng grotto nung tag-araw na talaga naging busy po kami, hindi ko po talaga naasikaso. Pero yung iba pong orchids na nandito, konting araw lang yung nakukuha nila dahil nga po dito sa mga uh, daho, sa mga sanga ng puno ng mangga at saka ng puno ng uh, puno ng MacArthur tree. Pakikita ko po sa inyo yung resulta at kung ano po talaga yung dapat na magandang lagyan Uh, ng ating mga orchids. Ang una ko po na ipakikita sa inyo ay yung mga bagong spike na aking mga orchids. Kasi natutuwa ako kahit hindi ko po sila nabigyan ng fertilizer, at talagang nagkaroon sila ngayon ng mahabang spike kagaya nito. Ito po yung kulay uh, white na may kulay violet. Yan, dito po siya nakakapit sa puno ng MacArthur tree. Ayan o, ang haba at meron pa talaga na uh, ihahaba pa itong spike ng aking dendrobium orchids. Tapos alam nyo, itong mga nandito na nakakapit na to, ito yung mga na-propagate ko lang po sa mga dati ko na dendrobium orchids na namatay. At sa ngayon, makikita nyo naman, yan, taon po yung binilang bago gumanda ng ganito. Kaya po, lagi kong sinasabi sa inyo, yung pag-aalaga po ng orchids ay kailangan mahaba po yung pasensya nyo, uh, matyaga po kayong mag-antay para lumaki yung orchids. Hindi po ito kagaya ng ibang halaman na uh, araw, linggo o buwan lang, malago na at maganda na yung mga uh, halaman. Pero itong orchids talaga pong tiyagaan at mahabang pag-aantay po yung kinakailangan para po mapaganda at mapabulaklak yung ating mga orchids. Kagaya po nito, ito, yan o.
Yan, anak lang po to ng unang uh, orchids ko. Kaya lang, hindi ko alam kung parang namatay na yun eh, na doon nakalagay. Pasensya na, medyo magulo talaga dito sa bakuran. Kaya ngayon nagiging busy na naman ako. At yung aming bahay kubo, yan, binaklas dahil pinaglaruan ng mga pusa at daga. Yung bubong, bale, yung bubong po kasi niyan pawid. Kaya ang gagawin namin ngayon, gagawin na lang namin gazebo para meron kami na galawan kapag merong bisita, hindi na sa loob ng bahay. Eto, balik tayo sa orchids. Ayan, dito nakalagay yung mother plant nitong sinasabi ko na to na mahaba na spike na to. Maganda yung bulaklak nito at talagang nagtatagal hanggang three months. Tapos ito, hindi ko alam kung ito ay Burana Green. Ito may spike na oh. Yan. Mga unang uh, pamumulaklak pa lang nito mula, uh, mula nung kinapit ko dito. At ito po yung na-propagate ko na isa sa mga mother plant ko dito. Hindi ko lang po sure kung iyan po ay Borana Green. Pero ito po, uh, ito, ito. Namulaklak na po to. Ilang beses na. Yan, nagdadalawang spike, Borana Green po to. Hindi ko lang alam kung ito ay Borana Green din. Kasi ako kapag nakakita ko ng uh, pwede kong i-propagate, ipinopropagate ko na kinakapit ko dito. At tingnan nyo yung isa na cane na talagang, ayan o, cane lang po yan tinusok ko dito. Ngayon, ayan, meron ng bagong keikies. Bale, kinawit ko lang dito sa pinagtalian ko nito kasi nasasagi kapag dumadaan kami. At ito naman yung uh, mga dendrobiumorchids ko na kinapit ko dito sa D I Y na driftwood, yung P V C pipe. Yan, ito yung mga ano din, yung mga na-propagate ko mula sa mga uh, unang-una na mga dendrobiumorchids ko na kinain naman ng mga suso. Ito yon, dito ko, dito ko ikinapit yung mga natira. Talagang lumiit na. Sa ngayon, ito lumalago na po. At ito, uh, meron na naman bulaklak si Airy New Normal na dati na mulaklak na. Ito yung kanyang spike. Uh, parang tatlong piraso yung pagkakabulaklak niya. Pero pinakita ko na po ito sa mga nakaraang video ko. Sa ngayon po, nagkaroon po ito ng lima o anim na buds. Kaya lang dito sa ngayon, kapag umuulan talaga ang daming insekto na kumakain sa mga buds ng mga bulaklak. Kaya ayan, dalawa na lang yung natira na buds. At uh, i-update ko po kayo kapag bumuka na yung ipakikita ko sa inyo ng mga spike ngayon. Pero meron po na mga uh, spike na talagang may bumuka na na paisa-isa o dalawa. Napakita ko na po ito sa short video o sa video ko rin nung nakaraan. Ayan. Uh, mahaba yung spike nito kung makikita nyo yun nandito. Ayan. Tapos, ayan, ngayon nagkaroon na naman ng uh, dalawang spike. Ah, uh, tatlo. Yan. Isa, dalawa, tatlo. Ang I D po nito ay si Aridang Green Tree Lips. Ah, uh, sure natin. <laughs> Ah, uh, yun. Ayun. Aridang Purple Green Tree Lips pala ang I D nito. Bale, merong tatlong spike pero katatapos lang ng bulaklak nito. Ayan, sariwa pa nga yung pinaka-spike niya. At ngayon, meron pa rin dito na hindi tayo makagalaw dahil itong mga aking mga mokara ay dito ko sinabit kasi sa likod ng kubo hindi na pwede dahil may gumagawa. Ito kung mapapansin nyo, ito uh, keikies lang to. Yan. Sa ngayon nakikita ko yung keikies na to. Yan, namulaklak na. Ang hindi ko sure kung ano yung kanyang I D. Parang ang I D niyan ay, check natin, merong I D, nilagyan ko eh. Ang I D niyan ay ito, King, King Dragon Sunshine Mutation Blue. Yan yung I D niyang uh, keikies na yan na nagkaroon na ng spike. Keikies lang po, nagka-spike na. Yan, kahit po hindi ko nala, nabigyan ng fertilizer na ilang buwan yan, dahil sa ulan at mm, araw, hangin, manda din po sila. Tapos, eto yung kulay yellow. Uh, madalas po itong mamulaklak. Eto, tatlong spike yung binigay niya. Kaso, dahil nga sa tag-ulan at may mga insekto, ayan yung nangyari. Namatay itong isa, hindi pa lumalaki yung isang spike at dapat mahaba ito. Tinuka na po ng mga ibon o merong insekto ako na nakita. Hindi lang ako sure kung ano yung uh, pangalan ng insekto na yon. At uh, eto, tatlo lang yung natira na buds. Tapos, eto yung nakakapit dito. Uh, kinapit ko rin to, bali. Isa to sa, kung napanood nyo yung uh, isa sa mga video ko na paano mag-propagate ng dendrobiumorchids. Ito po yung isa sa pinropagate ko na kinapit ko dito sa puno ng MacArthur tree. Yan, madalas po mamulaklak to kung mapapansin nyo yung mga spike niya. Yan. Hindi ko tinatanggal para may ebidensya. Tapos ngayon, ayan, meron na naman na bagong spike. Kaya lang ang taas niya eh. Kaya hindi, hindi ko mapakita ng ayos sa inyo. Mataas yung, uh, masyado kasing mahaba yung cane ng dendrobiumorchids na to. Ito po yung isa sa excited ako sa pagkakaroon niya ng spike o mga buds. Kasi po ito, first time mag-bloom sa akin itong Catasetum na to. Kung natatandaan nyo last year, uh, binili ko to kay Kaolan doon sa Paombong, Bulacan. Binili ko to na uh, hindi ko matandaan kung ano yung buwan kung kailan ko binili itong Catasetum na to. Uh, dalawang spike yung uh, meron siya nung binili ko. Hindi pa ganong uh, nakabuka yung mga buds. Tapos napakaganda nila at napakabango. Amoy uh, mint. Tapos habang nagtatagal, parang amoy toothpaste. Talagang mabango na maganda yung bulaklak niya. Kulay green lang po. Ang I D po nito ay uh, Catasetum Cloacia. Yan, uh, pakikita ko po sa inyo dito sa screen yung bulaklak nito. Napakaganda. Sana po magbigay pa siya ng bulaklak dahil season po nila ngayon. Dalawa po yung pasuko ng Catasetum. Ito nga po yung Catasetum Cloacia at ito po yung isa na Catasetum ko na nagbulaklak na po sa akin under my care uh, mula nung binili ko. Uh, isa lang nga yung binigay niya pero napakagandang bulaklak. Hindi ko po alam kung makikita ko pa yung bulaklak nito at hindi ko po alam kung ano yung I D. Pero ang sabi po ng binilan ko ay itong uh, Catasetum na to ay uh, dalawa. Dalawang variety po ito. Hindi ko lang po alam kung ano talaga yung I D. At dito sa likod ng kubo ng mga dendrobiumorchids na talagang parang gulong-gulo ko ngayon. <laughs> Hindi parang, kundi talagang gulong-gulo. Ayan, may mga pawid pa na nandun, hindi pa nalilinis dahil wala pang one week na uh, binaklas ito. Ngayon, naglalagay na sila ng um, mga poste. Ayan, eto yung update ko dito. Halos lahat ng side ng aking mga orchids ay merong uh, spike. Ngayon ito, tatlo yung spike nito. Sana lang uh, mabuhay. Ayan o. Ito yung isa. Ito yung isa. Tsaka ito. Parang ito, um, hindi tutuloy eh. Dahil sa ulan. Pag kasi laging nababasa yung spike, hindi talaga tumutuloy yung iba. Ayan, parang uh, may kulay violet to. Ayan o. Hindi ko alam kung ito yung mother plant nung nito, yung nandun na kinapit ko.
Titingnan natin kung ito talaga kasi oh, yan oh, kulay violet, parang may pagka-stripe yung bulaklak niya. I-update ko kayo diyan kapag lumaki na. Sa ngayon, ito, yan magulo. Ah, iniisip ko <laughs> talaga kung after nito, paano ko ulit aayusin yung mga orchids at may mga halaman talaga na namatay, hindi ko na nabutan at talagang masakit kasi yung tuhod ko nung binabaklas ito, hindi ko na naasikaso na tanggalin yung ibang halaman dito sa mga gilid ng kubo. Ito, nandito naman po tayo sa harapan ng aking grotto. Yung mga orchids dito, kung mapapansin nyo, walang ganong dahon. Yan po yung naging resulta nung tag-araw na hindi ko ganong naasikaso yan. Nadidiligan ko naman sila pero isang beses lang bago kami umalis. Pero kasi 'di ba kapag tag- tag-araw, ang mga orchids, lalo na kapag naka-full sun, kailangan three times a day dinidiligan. Kaya ganito yung nangyari, pero hindi naman po ako nag-aalala, baka mamatay yung aking mga orchids. Hindi po patayan, nawalan lang ng dahon. Dahil nagkulang po talaga sila sa, uh, sa tubig nung summer. Ang una kong ipakikita sa inyo, yung mga spike dito na hindi nagtuloy. Ito. Yan o. Dalawang spike di nagtuloy. Dahil po yan ngayon sa ulan. Yan, tapos, ito, yan. Kahit papano, pa isa-isa na buds ngayon. Talagang kahit na nawalan sila ng dahon, nagkakaroon po sila ng spike. Yan, eto kung titingnan nyo, oh, ang lalaki nila, ang tataas ng kanilang cane, pero walang dahon. Pero makikita nyo yung mga spike na luma na, hindi ko pa natatanggal. Tatanggalin ko yan pag-aayos nito kasi ito binabala ko ilagay sa morning sunlight lang at yung mga vanda ko na pwede sa full sun, yun ang ilipat ko dito sa harapan ng aming grotto. Ito naman yung isa sa maganda na nangyari. Ito kasi yung medyo nalililiman dito ng, ng mga sanga ng bayabas. Yan, ito. Ito kasi full sun talaga eh. Talagang araw na araw sila, umaga hanggang hapon. Ito parang uh, morning sunlight hanggang tanghali lang. Kaya naisip ko na ilipat sila ng, ng location para maging maganda yung kanilang mga dahon, yung mga bagong susulpot na mga dahon. Tingnan nyo dito, napansin ko yan, no? Ang daming uh, shoot, tatlo, isa, dalawa, tatlo. Tapos yung iba na mga ano dito, mga pwede kong i-propagate, sinisiksik ko na lang dito. Hinahayaan ko sila na tumubo. Wala po silang bunot.
Sinasaksak ko lang po o sinisiksik ko sa mga lubid yung uh, cane. Ayan o, tingnan nyo. Tapos nagkaroon na ng panibagong uh, keikies yan, tsaka ito. Kaya mas maganda sa kanila yung walang media kapag nakakapit po sa buhay, sa puno. Ito naman po yung dalawang spike na bago ngayon at may bumuka na po na tatlo. Ito po yung si kulay peach. Yan. Si blush pink. Oh, yung ito. Meron ako nilagay na I D dati. Ang daming I D talaga. Oh. Yan oh. Hindi ko naman maano, hindi ko mabasa. Parang Audrey Pink ang kanyang I D. Ang daming I D ng mga orchids. Malilito ka po talaga. Yan o, ang ganda, di ba? Dalawa yung spike na binigay niya. Yan. Tapos, eto, yan. Siguro parang keikies to eh. Yan. Abangan natin yan. Tapos, eto. Ito yung parang mga kulot to eh. Hindi ko nabura na yung I D niya. Hindi ko matandaan kung ano yung I D. Yan ang haba rin ng spike niya. Kaya lang, wala na ako inabutan. Ang nakita ko naman po na kumain dito ay yung maliliit na uh, tipaklong. Ang lakas po palang kumain nila kahit itong mga dahon na to. Ang kumain nito yung maliliit na tipaklong. Isa lang yung tinira nila. Tuwang-tuwa pa naman ako at kahit papano ang daming buds na uh, binigay nitong dendrobium orchids na to. May I D yan eh. Baka maano pa natin. Wala, hindi ko na mabasa. Ayan, ito lang. Tapos, meron akong isa dito na mokara na, hala, nakita nyo ba yan? Yan yung mga kumakain ng ano, ng mga buds, ng mga spike. Ayan, tatanggalin ko po muna. Ayan no, pinapapak niya yung ano, yung buds nitong mokara to. Kaya yung ibang mokara ko, ililipat ko rin dito. Ayan, natanggal na. Hindi ko alam kung saan napunta. Ato. <laughs> Ayan. Buti nakita ko. Ayan o. Inuumpisahan na nila na kainin to. Yung buds na yan, nakita nyo? Ayan o, may butas na. Nila. Tuwan-tuwa pa naman ako dito. Sana magtuloy. Ito, hindi ko alam kung ano I D nito eh. May I D to dati. Ah, eto. Yung I D niyan ay Aranda Blue. Yan. Abangan natin kung ano kulay ng Aranda Blue. Pero isi-search ko na yan sa Google kung ano yung kulay ng Aranda Blue na to na mokara. Dito naman po tayo sa mga niripat ko sa uling. Ang gaganda na na po ng dahon talaga nito. Yan. Kaya lang, uh, na nag, mga nasunog nga po yung dahon nung summer, kaya naging ganito. Yung kanilang uh, puro cane na lang po yung natira. Tapos ito, mga bagong mga keikies at bagong shoot na lang po yung natitira dito ngayon. Uh, yung bagong spike niya, yan, kinain din ng mga insekto yung kanyang mga buds. Tapos, buti ito, yan. Merong bago na spike, sana walang kumain. Isa sa mga mini yaya ko. Yan, magulong magulo, maraming uh, lumot na tong aking, uh, aking garden set. Lilinisin ko na lang after ng mga gumagawa dito. Yan, meron dalawang spike. Ang I D po nito ay Gift by God. Na ito pong Gift by God na yan, uh, niripat ko na po ito gal, uh, gamit na media ay uling. Ayan, merong namatay pala na isang cane. Pero okay lang kasi ayan, uh, okay naman sila ngayon. Tapos ito, uh, merong namatay. Ito, mga namatay to. Ang ganda pa naman ito eh. Ayan, wala na talaga to. Ang I D pa naman nito, yung orange splash. Eh, pinropagate ko to eh. Tapos nilagay ko dito maaraw. Talagang na namatay. Pero may natira naman ako doon. Sana mabuhay. Ito yung niripat ko gamit ang uling at saka yung lava rock. Ayan, maganda naman. May dalawang bagong uh, shoot o keikies. May namatay din na mga uh, cane. Ang I D po niyan ay King Pink. Ayan si King Pink. Ayan, masaya naman ako kahit nawala yung dahon. May mga bago na uh, sumusulpot na shoot. Ito yung mga binili ko na seedlings noon na niripat ko gamit ang uling. Ayan o, may spike na. Kailan lang to? Siguro mga four months. three to four months nagbulaklak po yung seedlings. Kaya sabi ko sa inyo, sa mga nakaraang video ko, mas, parang mas gusto kong alagaan ngayon yung mga seedlings kesa sa mga mother plant na. Mas Mas maganda po yung tubo nila. Yan o. Kahit na uh, full sun sila dito, maganda yung mga dahon. Yan. Hindi po naglalagas kagaya ng mother plant. Yung pink na to, mother plant yan. Naglagas lahat yung dahon. Ayan. Buti merong mga sumulpot na bagong shoot o bagong keikis. Ayan. Tapos ito, yan, ito si Momotaro, yung malaki na white and purple. Yan, meron din na spike. At ito, yung bagong spike din po ito na mga kinapit ko naman dito sa buhay na puno ng uh, bayabas. Dito yan sa harapan ng bahay ng kulungan ng ibon. Ito, ah, tatlong buds ang naibigay niya. Tapos namatay na yung dulo. Kaya yan. Pero meron din siya sabay yung bagong shoot o yung keikis at saka yung spike. Tapos, kung natatandaan nyo, pinakita ko na to sa inyo. Ito, isa po ito sa aking mga oncidium. Ito po ay Tolumnia. Ngayon po, na meron din siyang bagong spike ngayon. Uh, yan, bagong spike under my care. Yan, kaya tuwang-tuwa ako kasi ilang bili na ako ng Tolumnia, hindi ako nakakabuhay. Mas gusto po pala ng Tolumnia yung nakakapit sa mga maliliit na piraso ng puno. Ayan no. Yung sanga lang po to na mga dating driftwood ko na nabulok, kinuha ko yung mga matitigas na parte tapos dito ko sila kinapit. Ayan, ang gaganda ng ugat ko, makikita niyo yan. Mas gusto pala ng mga Tolumnia na ganito. Pero ito, sana mabuhay ko, namatay na yung part na to. Maganda yung bulaklak niya, hindi ko lang sure kung yung orange o yung red. Yan, bumalik po ako dito sa harapan ng aming bahay at may nagpapatugtog ng music. Doon malapit sa gate. Ayan, nabahali itong isa nakita ko. Nakawit siguro kanina. Ako po ay magpapaalam na at i-end ko na po itong aking video. At sana po ay nagustuhan niyo yung video na to. Pasensya na po kayo, medyo mahaba yung video ko na naman at inisa-isa ko po yung mga spike na lumalabas ngayong tag-ulan. Maraming maraming salamat po sa walang sawa niyong panonood at walang sawa niyong pagsuporta sa aking mga video. Sa mga subscribers, sa mga friend ko sa YouTube, sa mga silent viewers, sa mga napadaan lang at pinanonood ng buo ang aking mga video at hindi po nag-i-skip ng ads. Maraming maraming salamat po sa walang sawa niyong panonood. Keep safe everyone. God bless.